Ito ang aking kwento. Makakapanood kayo ng masasaya, nagluluto, namamalengke, naggagala, nagro-road trip kung saan-saan. At ang pangarap ko, mabigyang saya ang aking pamilya at ang aking mga manonood. Kaya tara na mga kabiyahe.
So ayun mga kabiyahe at mga kasoward, at usapang carbon cleaner naman tayo. Nandito tayo ngayon sa tabi ng ating motor na Honda Click carbon cleaner. Kung para saan ba itong carbon cleaner at kung saan ba ginagamit ang carbon cleaner. Mga kabiyahe, ang carbon cleaner ay para hindi na rin tayo magbabaklas ng throttle body, malinis yung ating throttle body, at hindi na tayo para magpalinis din ng FI sensor. So ginagamit ang carbon cleaner, bali kailangan ay meron lang tayong kahit mga 3 to 4 bars ng gasolina. Ayan. At ito ay ihahalo dito sa ating tangke. Ayan. Ihahalo lang siya. Basta siguraduhin lang natin mga kabiyahe na merong laman yung ating tangke na gasolina. Kahit mga 3 to 4 bars, may laman yung tangke natin. Tapos, syempre, aalugay natin tong carbon cleaner. At yon ay para hindi na tayo magbaklas ng throttle body at saka ng FI sensor. Bali, ito, ilalagay natin sa tangke. Meron siyang takip at kailangan natin butasin. Gawa ng meron pa siyang isa pang takip sa loob. Pagkatanggal nyo na itong takip na to, meron pa siyang isang takip na ano. At pagkatapos, tsaka natin siya isasalin dito sa tangke. Yan. Make sure lang mga kabiyahe ha, na kailangan talaga may lamang gasolina yung tangke natin bago natin isalin tong ano, para yung carbon cleaner ay talagang diretso na pupunta sa intake ng gasolina natin mga kabiyahe, para malinis yung ating throttle body. Yan. At pagkatapos, sarado natin yung tangke. At optional din kung, kasi sa akin, kailangan yon inaalog-alog para humalo kaagad yung gasolina tsaka yung carbon cleaner. So kailan ba kailangan maglagay tayo ng carbon cleaner sa ating mga tangke? Para sa akin mga kabiyahe, naglalagay ako ng carbon cleaner mga Mga 3 months. Every 3 months, naglalagay ako ng carbon cleaner o kaya ay every 4 months, depende sa paggamit mga kabiyahe. So kailangan ay alog-alugin lang natin para halong-halo. Halong-halo yung carbon cleaner sa gasolina. At pagkatapos nun, tsaka natin i-on. Yan. Hayaan lang natin na bukas ang makina at naka-start siya ng kahit mga 5 minutes to 10 minutes mga kabiyahe. So yun lang ang ating video for today ay para nga doon sa carbon cleaner, yung Honda na carbon cleaner para sa panlinis ng ating throttle body tsaka ng FI sensor mga kabiyahe. So